Init tag kahoy kay grabe atong hilanat ganina. Mao ni atong gigamit. Grabe ka effective gyud. Nawala akong takig. Naka-duty na gyud intawon ko. Atong giinit. Kay mao atong ginainom. Okay. Mao ni ang nakatambal sa akuang balik-balik nga hilanat guys nga kahoy. Mao po ni atong ingredients sa plus. Daghan pa kanig mga sekreto. Abi nako wala na ko stocks ani diri sa opisina. Oh, guys, okay. Bye bye. Nara guys, oh, pula kay guys. Mo ni atong ginainom. Kay ubot ta, gisipon, grabe. Mo ni ang iyahang kwan guys, oh. So lablihan eh. Nara dapat bungkig siya. Nara. Oh. Oops. Grabe kadako gyud tabang guys kay tungod ani akong hilanat kay tulo na ka adlaw nya abi nako og kanang di na siya gapatuo og kuan ba tambal. Sige na ko ginog tambal. Nya pag inom nako ani ganina kay nangita ko abi nako og na gidinggi ko ba, so nangita ko og tawa-tawa. So sa timingan kay naa man sa akong locker ni kani akong giinom. Pag inom nato nang gawas atong singot. Oh, kulagsik ni itong naong, oh, hayag-hayag na. So ang next video ani akong ipakita sa inyo kung unsa siya ka powerful nga tambal. Na siya lahi gid siya. Magkadungag siya kusog sa lawas, tanan nga balatian. So ako na yung natisted karon nga bisag mga ubo sipon ganina grabe, diri na ko sakit kayo. Nawala gid siya. Nagdala kay kog tissue okay. Ganina grabe tubod akong sipon ganina naraw. So ako ipakita ninyo karon ang kuan ang namo ko gitistiran ani sa una atong nahilot pa ko. Sir guys, taga Laguna. Sige. Testingan nato wala pa eh, okay gunitan. Okay, pangusog yun. Okay. So okay gunitan. Kumok, kumok, madaog, madaog. Oh, ganite. Oh.
Is this the one?
Ha?
Hala, oh!
Naingana gyapon na mong haplas kani.
Kasi dinidiinan mo.
Oh.
Hindi, oy! Tingnan mo, oh!
<laughs> Ah, sige.
Gusto mo try?
Sige. Okay.
Hala ka day.
Pero kung mamakak ka, example, pangutanon ta ka, magamit kag lahi nga pangalan, dili siya molaban.
Ah.
Oh, kinsa imong pangalan?
Ah, ba?
Gamit kag lahi nga pangalan.
Mogamit kog lahi nga pangalan?
Oh, kay bali mamakak man ka, dili siya molaban. Oh, sige.
Ah, pwede try.
Oh, okay, i-try na to karon.
Ah.
Lahi daw ang
Mao ba?
Oh, ana, pwede na.
pangalan.
Oh.
Pangutanon
Lahi daw ang
Oo,
ko nimo.
pangalan.
oo, oo. Ay, asawa na lang, pangalan sa imong asawa.
Ah.
Oh, kinsa pangalan sa imong asawa?
Ah, Christine.
Christine. Okay, ingat gyapon. Okay. Kinsa pangalan sa imong asawa?
Christine.
Christine. Humok siya.
Hala ka!
Pero kanang tinuod nga pangalan, kinsa tinuod nga pangalan sa asawa?
Joy.
Joy. Oh, kinsa pangalan sa imong asawa?
Joy.
Joy.
Hala ka day.
Gani siya.
Hala, oh, no?
Pero si ma'am dili masampulan ha kay nakakaplas man ka.